Salamat, Shopee! Finally, dumating na rin ang parcel after 48 years. Excited na akong buksan. Ito lang naman yung in-order ko na 2 weeks bago dumating. Pero okay lang, at least dumating. Ito nga palang in-order ko ay para sa mga anak ko. Thank you, Lord, for the blessings! Katas ng TikTok affiliate. Kahit papaano nakakabili na ako ng ibang kailangan ng mga anak ko. Ang sarap talaga sa pakiramdam kapag nakakabili ka para sa mga anak mo, no, mga mare? Isa sa mga kaligayahan ng mga nanay. Charan! Backpack from Anello! Wow, ang ganda, mga mare. Mukhang mamahalin pero very affordable. Ang ganda talaga ng bag from Anello. Ang ganda ng texture ng bag, mga mare. Waterproof siya. At ang pinakagusto ko pa dito, mga mare, meron siyang pinakabakal sa may bandang zipper. Hindi na basta-basta malulukot kapag meron silang folder na ilalagay dito sa loob ng bag. At legit talagang waterproof siya. At large capacity, malalim yung pinakaloob niya. Ito yung gusto ng mga anak ko. Sigurado kong matutuwa na naman sila kapag nakita nila itong in-order ko. Thank you, Lord, sa blessing. More sales to come pa for all co-affiliates. At yan lang muna, mga mare. Thanks for watching.